Niyanig ng magnitude 5.9 na lindol ang New Bataan, Davao de Oro pasado alas 2 ng hapon kanina.
Bati sa banglinog sa ubang bahin sa Davao de Oro nga naatol pa sa nagapadayon nilang selebrasyon karon sa Bulawan Festival 2023.
Hello mga idol, Yuki Creepy TV no, sa hapong to. Nagsilabasan yung mga tao sa Kapitolyo ng Davao de Oro sa natamong linog no. Ayan mga idol, nagratol ang mga empleyado no sa Kapitolyo ng Davao de Oro tungod sa nahitabong linog. 6.2 sa Maragusan no. Andam na karon ang fire truck pa sa preparedness no sa maong nahitabo nga kuan linog no. 6.2 sa Maragusan ang 1. So nanggawas tanan halos ang tanan empleyado mga idol. Grabe gyud mga idol no. Naratol ang mga tao. So dito mi sa fourth floor ang nahitabo kay partigyong kusugan no, murag giduyan ang building mga idol. Gawas ang mga tao no. So yeah. Pwede taga makuan asa dapit ang naay kuan naliki nga kuan sa amin
Kato bitong naibay bitaw kato.
conference room asa dapit aya kato didto.
Kato naibay bitaw kato.
Ah, dito.
Kato nay nagpayong ba nagpayong.
Ah, kato didto.
Oh, kato dito.
So yan mga idol no, Yuki Creepy TV.
Ano dia?
So in-interview natin si Kuya, konfirmado no na buak gid ang sa amin niya.
Ano naibay oh. Ano dia kana kana. Buat.
So nabuak gid ang sa amin kato nga banda didto.
Oh, kato dito.
So 6.2.
So muna yung mga crack, mga ka-idol, no? Ang ano ng Kapitolyo ng Davao de Oro. Ayan. May crack. So, may crack talaga dito, no? Sa ano. May crack na. Mga idol. Doon, dami mong tao pa doon. Saka doon sa flagpole, no? Papansin natin, nag-ano yung mga tao. Masyadong naano sila sa nagawang, ano nangyaring intense, no? So, pero siya kung ikusog-kusog pa mo, kuan gini siya. Bigay gini siya. Ayan, no? Napakakapal nito pero may crack, no? Sa ano nang oh, bigay. Ayan, mga idol, lilibutin natin yung buong parking area. Saka nagkalat yung mga tao dito. Oh, mga idol, no, hanggang sa garahe. Ito yung nangyari, no. Dito pa rin yung mga tao. Kuan gid ang mga tao, no. Hanggang dito sa garahe ay patuloy sila ang nag-ano, no. Hindi na pumapasok yung ibang tao, mga idol. Kasi alam nilang baka may sisigunda pang mga linog, no, sa Davao de Oro. Dong! Dong! Motor ni mo to dito, Dong! Asa man ka? Mura man kag nalipong gyapon sa linog. Asa na imong motor? So ang mga tao, mga idol, yung iba nagsipag-uwian na, no. Kasi baka raw mag-ano pa. May segunda pang linog. So emergency response ng vehicle ng Municipality of Laak. So andito lahat yung mga municipality, no, ng ano. So nagsipag-ulian na mga idol. Yan, rescue vehicle ng Maco yata to. Ay, Davao de Oro, no. Dong! Una ko sa gasolinan! Hanggang dito naman lang mga idol, no. Nagsipag-ulian na sila. So ito po, si Yuki Creepy TV para sa hapong to, nag-uulat sa nangyaring lindol ng Davao de Oro. So wala ng tao yung buong ano, Kapitolyo. Sa pag-uwian na. Ayan mga idol. Pa rin natin.
So mga tao nandito talaga sila sa labas. Ayan mga idol. Lahat ay nandito na sila sa labas. Ay, boss. Mga idol. So ito yung motor natin, no. Uwi na rin tayo. Baka mapapano pa tayo mga idol, no. So dito kanina, maraming motor dito, sasakyan. So halos puno ito. Pero ngayon wala na. Ayan mga idol. Grabe po talaga nangyari, no, sa Davao de Oro. So yung parking area, saka nagkalat yung mga tao dito. Ano pa naman, Bulawan Festival, no. So yung mga tao ay hindi na nag-ano ng, hindi na pumasok sa loob. Kasi may mga aftershock pa, no. Okay. Ayan mga idol. Yuki Creepy TV ng ayan, idol, oh. So andyan siya sa labas. So mga idol, no. Ano muna tayo, no. Check tayo dito sa loob kung wala bang nangyaring pinsala. So kung anin natin yung mga opisina po ay wala na pong tao sa loob. Ayan po. Sirado na po. Wala nang tao sa loob mga idol, no. So konfirmado at ano natin na talagang hindi biro ang nangyari dito sa Davao de Oro. So, ayan, tabay lang po. Yuki Creepy TV para sa pong to. Maraming salamat. So ayan mga idol, no. Sa nangyari ngayon, alas 2:30, 2:30 ng hapon. So anong nangyari? Wala nang opisina ang buong Davao de Oro. Kasi sa nangyaring lindol 6.2 at ang epicenter nito ay Maragusan. So ang ano ngayon ay naratol ang mga tao, no? Nahadlok yun. So ang halos lahat ay nasa labas na. So, ayan mga idol, no? So ayan, kung maano natin ay nag-ano yung mga tao, no? Sobrang ano talaga, hindi pa sila bumabalik sa loob. At andun pa rin yung ano, Fire station. Epicenter, boss?
Emergency alert o kuan.
Oh. So, kumpirmado mga idol, no? Maragusan ang epicenter ng Lindol, 6.2. Di ba sa una, sir, 6.2, 6.1?
Bataan to.
Yung Bataan, karon Maragusan na pod. So, yan po, for clearing operation ng mga ano natin, authority. So, anong nangyari ay ito. Wala na yung opisina ang temporarily closed, no? Ang Davao de Oro office. Ayan mga idol, no? So, wala na talagang tao sa office. At tanungin natin si sir. Sir! Mangi ka? Kusog yun nga linog? So, si Sargento Brian Pasindo, no? Ng Philippine National Police. Yan mga idol. So, sa may plano ninyo? Boss? Sikingon ninyo naliki. Naagi naliki dito.
Hasta ang mga nangaliki.
Sa pod ang mga naliki, no? Boss, kusog-kusog yun, boss. Ang linog.
Mangitaw ng mga liki.
Pangitaw ng liki. <laughs> Wala ang ubang liki, <laughs> nang uli ng ubang liki, no? So, ayan mga idol, hanggang dito na lang. Yuki Creepy TV po. Para sa hapong ito, maraming salamat. I love you all.
Suspende na sab karong hapon ni Davao de Oro Governor Dorothy Gonzaga ang trabaho ug klase sa tanang pampubliko ug pribadong tulunghaan sa probinsya.
Bayan ng Maragusan sa Davao de Oro na naranasan ang Intensity 5, nagsipaglabasan ng mga empleyado ng Municipal Hall habang inilabas din ang ilang pasyente sa isang ospital sa naturang lugar.
Samtang ako naa diri magdumala sa Davao de Oro, we will really make the people feel that we are indeed a Davao of gold. Davao of gold because manerbisyo ta nga tinud-anay, mabati sa katawhan. Sinsya mo kay wala ra jud ko'y tulog. Mao ning ningbawog akong tingog kay wa ko'y tulog. But really, I wish everyone to feel that government works in Davao de Oro. Thank you.